Ito ang D Y H P six one two sa numero uno. Tatak R M N.
Handumanan sa usa ka awit. R M N Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mo kaning usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Alexa.
Recorded by Xthunder Gaming.
<laughs> Gamay na lang atong paubuton. Og baka human na kita sa atong pagtuon.
Oh, Alexa. Og humana na. Mangita na kog nindot kay trabaho. O baka magtukod kog negosyo. Aron makatigom ta para sa atong pagpakasal.
<laughs> Adrian.
Ah.
Mm.
Mm. Alexa. Congratulations na to, babe.
<laughs> Congrats na to, babe!
Babe, naa na ko'y trabaho. Og nindot sila offer nako. <laughs> Yes! <laughs> Oh, thank you.
Congratulations, babe!
Ah, uh, unya, ikaw, kumusta man?
Ay, Nia, sige gyapon pangitag trabaho. Pila na ka-email sa akong gisend sa nagkalain-laing kompanya. Pero hangtod karon, wa pa man gyud ni-reply bisag usa.
Mm, sige lang, babe. Naa ra lagi na. Ayaw pa pagkuha sa paglaom.
Ang starting pay namo dinhi is eighteen thousand per month. If okay ka, then pwede na ka makasugod dayon sa Monday. Um, sure, ma'am. I'll accept it. All right. Sounds good.
Ako na lang gidawat, uy. Kaysa maghuwat pa ko.
Okay ra mo ka nimo.
Wa man sa ko'y laing choice, diba?
Sige na lang. Um, actually, low ball rate kaayo ang rate, babe. Pero, sige na lang. Mao na lang nahimo ang stepping stone nimo.
<sighs> Mao na lang sa bitaw na akong gihuna-huna, babe.
Babe, sorry. Di ko makakuha nimo diha ron kay... Ay, nami tapok-tapok after nig out na mo. Di ba na ka? Lisod pod gun, mupalibad ko. Basin lainon niya sabot nila. Bago pa ba ko diri.
Okay ra, babe. Way problema. Mag-commute ra ko pa uli.
Mm. Salamat, babe. Amping.
Ikaw pod. Babe, eh, happy anniversary na to.
Um, babe, pwede mag post-celebration lang una ta?
Ha? Ngano man?
Birthday mo ko ni Trisha.
Trisha?
Oo, oh, kauban ako. Nakatando mo gud ko. Tanang kauban sa mong department iyang invite.
Ah, mao ba? Um, sige babe. Uh, pwede na mag post-celebration na lang ta.
Huy, kadako na pagkausaban anang Adrian. Dili man na singon ana sa una.
Um, basin og nabaguhan lang siya, day.
Ay na, delikado na kung mabaguhan siya, day. Kay basig hasta ka. Malimtan na niya kay naa na sad siya bag-o.
Uh, day?
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao na, nga kun ako pa ikaw. Ayaw sad pala biig luag ng uyab nimo, uy. Basin bayag, maparehas ka sa uban nga ikaw mo'y nag-build niya pero ang ending, laing babay ang mupahimos.
Day.
True man sad. Hello? Ikaw ka permi mo inaa para ni Adrian sa panahon nga struggle kaayo siya.
Dako ka contribution kung asa man siya karon, no? Sukad nga nag-eskwela pa ta, daghan ang witness nga ikaw mo itigbuhat sa iyang assignments, sa iyang projects. O kung maproblema siya sa kwarta atong panahon na, permi kang naa para musulbad, ana. Hangtod gani sa pagpang-apply og trabaho, ikaw pa man gani mo naghimo sa iyang resume. Og take note, dili lang kay nakausa nimo buhata ha. Kapila sa nimo gi-revise iyang resume para lang matagad sa mga kompanya nga iyang gi-applyan. Hangtod nga nadawat gid siya sa trabaho.
Pero ako magkwenta, anak ba?
Wa lagi. Pero dapat iya sa nang mahuna-una. Una siya naghimog binuang.
Day, ni-judge na ka. Wa mabinuang si Adrian nako.
Who knows?
Day. Babe, late na sad ka.
Sorry, babe, ha? Unsa ang traffic mood?
Ay, mangluod na gid ko nimo. Kung dili ka makatunga sa tong sabot, permi pud kang late.
Um,
Sultihi ra gud ko sa tinuod. Duna ba tay problema?
oh, Alexa.
Mahal pa ba gyud ko nimo?
Alexa. Ah, ang tinuod, gusto na kong undangon tanan ni.
Unsay undangon?
Kini. Nga to relasyon. Duna na ko'y nagustuhan nga laing babae.
Unsa? O kinsa man? Si Trisha ba?
Um, Alexa.
Siya ba?
Sorry.
Adrian, dugay na kaayo ta. Nakaila na ta sa usag-usa. Imo na ko ibaylos babae nga bag-o lang nimo na ila-ila.
Alexa.
Adrian, sakit kaayo ni para nako. Please. Ayaw ni buhatan ako. Maluoy ka.
Alexa, gibuhat ko ni tungod kay naluoy ko nimo. Di ko gusto nga magpadayon taon niya. Wala ko'y gibati para nimo.
Nga naman. Ha? Asa ba ko dapita na sa'yo?
Oh, wa. Way sayop nimo, Alexa. Ni anak ko. Na fall out of love lang gyud ko nimo.
Adrian.
Daan pagid lagi ko. Wa gyud ko masipyat.
Sakit kaayo ni para nako. Sakit kit kaayo ni.
Bagka siya naong day, uy. Abi kay ni Asinso naman siya, mangita na siya lain.
Day.
Uy, day, ayaw ko say kay imong luha atong tawhana, uy. Daghan paglalaki. Makakita ra kag mas labaw pa niya.
Day.
Alexa. Coffee?
Oh. Uh, Joshua. Eh, permi na lang ko nimo dadag coffee ay.
Oh, siyempre, wala may masuko, di ba?
Um,
Can I invite you nga mag-dinner?
um, ha?
No rush. Just tell me when is the best time for you.
Go! Single man ka. Unya, single pod si Joshua.
Day.
Day, dugay na nga naka-move on si Adrian nimo. Time na pod para imong kaugalingon na sa imong huna-hunaon.
Giwa, Alexa? Nga, nisugot na gyud ka nga magpangaon ako sa gawas.
Mm. Eh, thank you sad sa invitation, Joshua.
Um, uh, sige na, pag-order na kay kay tingali gigutom ka na. Akong treat.
Unya, kumusta naman mo ni Joshua, day?
Um, okay naman, Day.
Wa pa gyapon nimo siya sugta? Pila naman nakabuwan nga nanguyab nimo, di ba? Hala, no? Ayaw kog ingna nga wa pa gyapon ka maka-move on sa imong ex.
Day.
Abi nimo, day? Sa ako biyang tan-aw, no? Tarong si Joshua. Og tinud-anay iyang gibati diha nimo. Kung mawa man gani siya nimo, magmahay gyud ka.
Day. Oh.
Oh. Kinsa na?
Uh, si... Si Adrian?
Hmm. Unsa naman sa kuno tuyo ang tawhana nimo?
Tubagon una nako.
Wa na, magpadana sa kanang tawhana. Ay, bahala ka, uy. Tiguang na bitaw ka.
Hello?
Ah, Alexa.
A- Adrian, please, please.
Sorry. S- sorry. Sorry kay nagakusta ka. Gimingaw lang ko nimo.
Unsay tuyo nimo? Ngano nakikita ka nako karon?
Alexa, sorry. Pasaylo ako sa akong nabuhat nimo.
Adrian, kung pasaylo lang, dugay na tika na pasaylo.
Ah, tinuod?
Pero dili na mahitabo nga makigbalik pa ko nimo.
Ah, Alexa, please. Pasaylo ako. Magsugod agbalik sa uno. Isaad ako. Di na gyud ka pasakitan pa. Grabe akong pagmahay nga mas gipili nako si Trisha. Iya ra di kong gigamit. Giprongartahan nako niya. Unya kay wa na ko'y mahatag mao tong gibuwagan ko niya. Napuno ko sa utang tungod niya. <laughs> Grabe siya ka materialistic nga pagkatao.
<laughs>
Oh, Alexa.
Sakto ra gyud ay nga nakikita ko nimo balik.
Ha?
Para makaamgo ko sa akong kaugalingon. Kung unsa day kaway ayo akong gihigugma sa una sa pila ka tuig.
Alexa.
Abi kay wa naman kay gamit para ni Trisha. Mao nga anhi sad ka nako. <laughs> Klaro na alang ang tanan nako, Adrian. Nakagusto ka lang nako atong panahon na tungod kay magamit pa man ko nimo. Pero katong ni asenso na ka, og wa na ko nimo kinahanglan. Dali ra kay ko nimong gibaylos lain. Og mao sad na karon. Abi wa naman kay gamit ni Trisha. Mubalik na sad ka nako. Para unsa? Para gamito na sad ko nimo?
Oh, Alexa.
Mao na ning last na to panagkita. Unta. Dili na ko nimo samukon pa.
I don't wanna talk. That's what you've done to.
Oh, nasakitan ko pag-una. Akong gi-question akong kaugalingon kung unsay naa sa laing babae nga wa nako. Pero na-realize nako.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalan kaagi ni Alexa nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-uluhan, The Winner Takes It All.
The winner takes it all.
Ang buong kaagi gibuhaton na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.